Master Galen, Pinoy Medical Science Channel. Sa YouTube, Facebook, TikTok din. Kaalamang tunay, di lang meme. Master Galen, may utak, may puso, may layunin. Sa bawat
Hello po, kumusta po kayo? Andito na naman po ako para magbigay na naman ng dagdag kaalaman po sa inyo. Meron po kasing nagtanong po doon sa may TikTok account ko na kung saan po pinost ko po doon yung video ng tungkol po doon sa mga di umano'y diagnosis kay Emman Atienza. Yung CPTSD, yung Complex Post-Traumatic Stress Disorder, tapos andun po yung bipolar disorder, tapos nandun po rin yung ADHD, borderline disorder at with paranoia. So, doon po sa naibigay kong video pong yon, ang binigay ko pong example doon sa inyo ay yung lumang version pa po nung kahulugan ng ano po ng borderline disorder. Ngunit hindi naman po ano po yun, no? Hindi naman po nalalayo yun sa mga makabago ngayon. Ito po ang tanong nung isa po doon sa followers natin sa TikTok. Ang tanong niya, ano po daw ba ang pagkakaiba ng borderline disorder o yung borderline personality disorder tapos po yung schizophrenia? Ang pagkakaiba po niyan, eh, dito po tayo sa borderline disorder, no? Dati po talagang ang ano po dyan, ang pagkahulugan niyan ay yung parang nasa border ka ng neurosis and psychosis. Dito wala naman talagang pagka-detach pa sa realidad. Ito po, ang problema po dito ay yung strong emotion na minsan dahil nga nandito ka sa border, nawawala ka, no? Lumalagpas ka doon. Meron pag na kalaunan, babalik ka rin naman doon sa realidad. So, yung example po na ng makaluma ay nandun po yun sa sinabi ko doon sa isang video. Ngayon po, ang borderline disorder po, o sa makabagong ano ng psychiatry po, ay isa na tong personality disorder. Ito po yung labis na emosyon, no? Na minsan parang ganun na rin, nawawala ka nga sa tamang ano, sa tamang realidad. For example, tayo po, no, bibigyan ko po kayo example. Tayo po na normal. Halimbawa, yung girlfriend natin or boyfriend natin o asawa, tinatawagan natin, hindi sumasagot. O kaya naman po unattended. Normally po, mag-iisip tayo, bakit kaya ano, hindi sinasagot? Bakit hindi bakit unattended? So, maaaring isipin natin yung Totoong dahilan, yung maaaring maging dahilan na makatotohanan. Halimbawa, nasa opisina siya. So baka hindi sinasagot, baka nasa meeting siya, o busy siya, may ginagawa sa trabaho. Kung unattended naman, halimbawa, nagbabiyahe, unattended. So isipin natin na, nagbabiyahe, baka dead spot. So hindi, mag-aalala tayo pero hindi sobrang taas ng pag-aalala na natin, no? Sakto lang, kumbaga. Ngayon po, sa may mga borderline personality disorder, ang mangyayari po ganito. Halimbawa, tinawagan mo, no? Ganun na po. Tapos hindi sumagot, okay, unattended, maaaring mag-alala ka talaga. Pero yung pag-aalala mo, parang OA. No? Iisipin mo na ngayon dyan, bakit kaya hindi sinasagot? Siguro ayaw niya na sa akin, o kaya iniwan na ako. Maaaring isipin mo na ganun. Pero yung iniisip mong ganun, pwedeng maging totoo yun. May reality maging ganun. Pero dahil wala pa naman talagang katibayan o katunayan na hindi ganun ang dahilan, pero ikaw, wala na, nag-iiyak ka na, no? Nagkakaroon ka na ng guilt feelings na siguro ayaw niya na sa akin dahil ganito ako, ganito ako, kung ano-ano na. Ngayon, pag sumagot na ngayon yung <laughs> karelasyon nyo o asawa ninyo, wala, balik uli kayo sa dati. So parang wala lang. So paulit-ulit na ganon, no? Pangmadalian lang yon. So pang ano lang yon, hindi yun pang matagalan. Pag once na naging okay na, okay na ulit. Balik ka na uli sa dati mong emosyon. Ganun po yung borderline personality disorder. Ngayon po, ang schizophrenia naman po, isa po itong type ng mental problem na psychosis, no? Ito po yung nawawala ka na talaga sa realidad. Wala na talagang katotohanan. Halimbawa, nagkakaroon ka na dito ng mga hallucination, delusion. For example, andyan na yung parang may bumubulong sa'yo na wala naman talagang bumubulong sa'yo yung tao, pero may naririnig ka na sabi, oy, magtago ka na. Andyan na yung ano, papatay sa'yo. Pero wala namang bumubulong sa'yo. Ganun, no? O kaya may maaari ka naman may makita. Kahit wala naman talagang ano, dapat makita. Kumbaga yung ibang kasama mo sa bahay, halimbawa, wala nakikita, pero ikaw may nakikita ka. So nagkakaroon ka ng hallucination, visual hallucination, no? Tapos, sabi mo, ayan na, magtago na tayo. Itago niyo ako, itago niyo ako kasi sasaktan niya ako. So, ganun yung mga schizophrenia. O kaya naman yung mga false belief mo na, halimbawa, feeling mo, naniniwala ka na isa kang robot.
So, maaari kang kumilos na parang robot, parang ganon. O kaya naman, halimbawa, isa kang manikin, no? So, maaari kang maging parang estatwa na hindi ka nagagalaw kahit maghapon. Hanggat hindi ka ginagalaw, hindi ka gagalaw. So, ganun po, no? Mga out of reality talaga. Ganun po ang schizophrenia. Dati po, mga maraming different types ng schizophrenia. May mga simple, catatonic, hebephrenic, etc. No? Ngayon po, pang-isahan na lang na tinitingnan yan dun base sa DSM-5, Diagnostic Statistic for Manual for Mental Disorder, 5th edition, no? Yung 5th revision. So, tinitingnan na lang yan as isa. Ang tawag dyan ay schizophrenia spectrum disorder. So, isang buo na lang na tinitingnan po yan. Ganun po ang pagkakaiba nila. Ngayon po, baka may magtanong na naman po, eh, yung ano pala, yung ano pala, yung borderline disorder, parang may mood swing. Opo, may mood swing. Pero yung mood swing niya, panandaliin lang yon. Mag-aalala, strong emotion, medyo yung, alam mo yung realidad, pero aalis ka doon, no? Kumbaga, yung umalis out of reality na, kumbaga parang ganito, no? Halimbawa, yung nakikita, hindi naman, wala ka naman talaga nakikita, yung visual hallucination, out of reality talaga yon. Pero yung iniisip mo na baka, doon sa may borderline, baka ayaw na sa'yo, in reality pa rin naman na yun na maaaring ayaw niya sa'yo. Pero, hindi totoo, no? Kumbaga ganon. So, nakukuha niyo ba? So, ganon po ang borderline. Ganon po ang sa may borderline disorder. Ngayon po, may mood swing talaga kasi strong emotion, kung ano-ano na, malulungkot ka, magagalit ka, magkakaroon kang guilt feelings. Pero pag, ayan na, babalik ka uli sa dati. Mabilisan lang, no? Pag na-okay na ang lahat. Unlike sa tinatawag na bipolar disorder, yung mood swing po niya pang matagalan. No, maabot ng ilang linggo, ilang araw, ganun po. Halimbawa po, this time, masyado kang energetic, impulsive, talagang ano ka, di ba, nakikita ka, party-party ka, masaya, nagwawala-wala ka, na talagang hyper ka, hyper ka itong panahon na to. Pero sa isang banda, after ilang weeks, makikita ka na lang nila, nagmumukmok sa kwarto, no? Naaawa sa sarili, kung ano-ano ng mga hugot na binibitawan mo. Ganyan po ang bipolar disorder. So yung mood swing nila pang matagalan. At Ito pong problemang ito ay hindi po ito kaartehan. Kaya wag po natin huhusgahan yung mga tao na dumaranas ng ganito. Dahil ang problema po dito ay yung chemical signals po sa kanilang utak na natitrigger po na pag nagkakaroon sila ng strong emotion. Ganyan po ang problema ng mga may bipolar disorder. Hindi po natin sila pwedeng i-judge na, kaya nagkaganyan yan dahil pinabayaan niya ng magulang. Siguro ganito, siguro ganito. No, kung ano-ano ng espekulasyon. Siguro addict yan, no, nagdodroga, kaya ganyan siya. So, hindi natin alam ang tunay na kwento, no? Kaya, ano't ano pa man, kahit saang bagay, huwag natin huhusgahan ang isang tao. Yan. Hindi yan kaarte, hindi yan umaarte lang, no? Hindi yan umaarte lang. Hindi nila gusto yan, hindi nila yan nakokontrol, no? Hindi po nila yan control. Tayo po na mga normal, pwede nating sadyain yan, no? Pero sila hindi nila sinasadya yan. Ganun po yung bipolar disorder. So, sana po may natutunan naman po kayo kahit konti dito po sa maikling talakayan po natin. At sana po doon po sa nagtanong na yan, doon sa TikTok, kung sino ka man po, maraming salamat at kahit papano, yung tanong mong yan ay nakapagbigay dagdag kaalaman din tayo sa iba. At kung gusto niyo pong magkaroon po tayo ng paminsan-minsan ng mga ganitong psychiatry topic, psychiatric topic, no, sa mga mental problem, no, eh, maaari niyo akong i-PM o kaya mag-comment po kayo dyan sa comment box. So, hindi man tayo eksperto pagdating sa psychiatry, pero at least mabibigyan ko kayo ng tamang gabay or ng aral, no, ng konting matututunan tungkol dyan. Hindi naman tayo magpapakalalim eh, kaya don't worry. No, bibigyan ko lang kayo ng mas mga example, like balak kong talakayan sa susunod yung mga sexual disorder naman, yung like yung mga exhibitionism, yung fetishism, etc. etc. So, PM lang po kayo o kaya mag-comment kayo sa comment box kung gusto niyo po. Maraming salamat po. Ako po ulit si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam, pansamantala.
Master Galen, Pinoy Medical Science Channel. Diagnosis hanggang lunas, pinapaliwanag ng malinaw. Master Galen, hindi basta health tips lang, kundi aral na may lalim. Para sa lahat ng Pilipino, si Master Galen to.